Umarangkada na naman ang init ng tanhaling tapat sa kahabaan ng Kalye Zamora at sa simento sa tapat ng lumang pader na may kupas na poster ng kandidatong matagal nang natalo. Naroon si Aling Celia. Nakatali ang mahabang buhok, nakadilaw na lumang blusa, puting apron na may bakas pa ng natuyong gada, at sa harap niya ay isang munting mesang kahoy na tinakpan ng malalapad na dahon ng saging, kung saan nakahanay ang 7 bilugang puto bumbong na ube, 6 na malagkit na espasol na pinahiran ng niyog, 8 makinis na kutsinta na kulay berde pandan, at 6 na parisukat na kinukudkod na cassava cake na parang kayumangging tanikala ng asukal na natunaw. Hindi pa man nagsisimula ang hapon, pinagpapawisan na si Celia. Pero hindi iyon dahil sa araw. Matagal na siyang sanay sa sikat at ambon. Ang mas mabigat ay ang mga matang walang habas na dumidiretso sa kanya, lalo na ang dalawang babaeng naka-high heels na palaging nagdadaraan tuwing oras ng uwian. Si Vivian, HR supervisor sa katabing kumpanya, naka-beige na blazer at laging nakasapo ang kilay na parang palaging kumikilala ng mali. At si Alexine, estudyanteng kolehiyo mula sa eksklusibong pamantasang nasa kanto, naka-checkered na palda at busangot na tila amoy niya ang usok ng kalsada sa bawat hithit.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Story School araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Sa bawat linggong dumaraan, hindi pumapalya ang dalawang ito sa pagbibitiw ng tingin o haging napuna. "Ay, Diyos ko, ang baho ng gata, parang sira." O kaya'y, "Ang dumi ng kalye, baka may ipis sa kakanin." Sa likod nila madalas nakikisiksik si Jiro, bagets na trainee sa opisina, na minsan tumatawa, minsan naman ay nakukonsensya, ngunit lagi pa ring walang lakas ng loob na kontrahin ang dalawang ate. Si Celia, para bang ginawang batong panggilid ang sariling puso, ngingitian lang ang bawat pasaring at luluwagan ng giningang dikit sa dibdib dahil kailangan niyang maubos ang tinda. 3,000 ang kulang para sa matrikula ng bunsong si Cathy. Isang Martes, kasagsagan ng rush hour, nagkataong natunghayan ni Vivian kung paanong binilhan si Celia ng matandang basurero ng isang pirasong kutsinta, kapalit ng 10 pisong halos pinambaluktot mula sa bulsa.
Hindi napigilan ni Vivian ang kumibot ng ilong. "Tingnan mo yan, pinapayagan pa niyang humawak ng pagkain ng ganyang kamay," bulong niya kay Alexine. Ipinalo pa sa braso ni Jiro ang LV sling bag niya. "Baka mamaya magka-stomach flu ang bumili." Tinignan ni Alexine ang mag-inang nakapila. Nang makita niyang basahan ang hawak ni Celia pangbugaw ng langaw, ibinuga niya ang inis. Kung sa cafeteria na lang kaya siya maghanap ng trabaho, at least may bubong, dagdag niya. Pinigilan ni Jiro ang sariling mata na hindi tumundog. Ramdam niyang may mali, pero anong laban niya sa dalawang mas nakakataas ng ranggo at anpas? Titig na lang siyang parang malamlam na aso habang pinupunasan ni Celia ang pawis, nilalasahan ang hinaing na hindi mailuwa. Biyernes ng hapon, halos maubos na ang kakanin nang bigla siyang lapitan ni Vivian, naka-cross arm, kasama sina Alexine at si Jiro na nakapasok ang mga kamay sa bulsa ng backpack. "Miss, pwede bang huwag ka namang humarang sa sidewalk?" Bungad ni Vivian, magaspang, ngunit pabulong, para di raw bastos. "Inireklamo ka kasi ng ibang empleyado, sabi nila, sumisikip dito," sabay pilik mata na parang siya ang taga-ayos ng Maynila. Hindi umimik si Celia. Ngunit katwa, bigla siyang pinatungan ng tatlong estudyanteng naka-PEM uniform. Pinakyaw ang kalahati ng ube puto bumbong. "Salamat anak," mahinang bulong niya. Pero pag alis ng mga bata, lumakas ang boses ni Vivian. "O ayan, nauubos din. Bakit hindi ka na lang lumipat ng pwesto? Mas maaliwalas sa may tapat mong basurahan." Lalong ninukot ni Alexine ang muka. Jiro, sa di maipaliwanag na tibok ng dibdib, nagtanong, "Sigurado po ba tayong may basurahan roon? Parang wala po akong nakitang nakatayong drum." Tinabi siya ni Vivian ng siko. "Basta Jiro, sundin mo ako. Hindi na pumalag ang bagets." Lumipas ang isang linggo nang magsiuwian na ang sunod-sunod na sasakyang bus. Hinanap ni Vivian ang dilaw na blusa, nakasanayang gulod tuwing hapon. Ngunit laking gulat niya't walang mesang kahoy, walang dahon ng saging, walang halos isang morenang ina na nakapwesto. "Aba, nilamon na yata ng lupa," sarkastikong bulong niya kay Alexine. Tumawa si Alexine ng maranhan. Baka na-realize niya na wala siyang future dito. Si Jiro, tila may kuryenteng dumaloy sa batok, naghanap sa paligid kung may bakas ng tindahan. Pero nada. Sa kanto, naroon pa rin ang lumang poster, may bagong dikit na "For rent." Tila pinagtawanan pa ang pagkawalang bigla ni Aling Celia. Sumapit ang Biyernes at habang nagmamadali ang mga tao papasok sa ground floor ng Verdant Tower, isang bagong tayong gusali na nagbubukas ng high-end cafe, nakita ni Vivian ang pulutong ng empleyadong nagkukumpulan sa glass facade. "Ano ba yan? Traffic na nga, may pa-ribbon cutting pa," reklamo niya habang naka-cross arm. Nakita niyang Alexi nababasa ng tarpaulin. Cafe Katir, Authentic Filipino Sweets and Brew. May bituin sa itaas ng leterang E. May kastilyong logo ng kakanin.
Ay, ewan ko kung uubra. Sino pang bibili ng sapin-sapin sa cafe? Mas gusto ng millennials yung frappe.
Biglang tumunog ang maliit na trompeta, lumantad ang general manager ng gusali at inimbitahan ang lahat sa soft opening. Sa di inaasahang pagkakataon, tinawag siya kasama ang founder ng cafe. Tumunog ang palakpak, bumukas ang pinto, at mula roon, hindi chef na banyaga ang lumabas, kundi si Aling Celia mismo. Naka-cashmere na blouse na puti, nakapusod pa rin, ngunit may simpleng pearl earrings. Bitbit niya ang tray ng makukulay na kakanin, eksaktong berdeng kutsinta, ube puto bumbong, espasol, at cassava cake, ngunit mas pino ang hugis at may gintong tuldik ng niyog sa gitna. Nanginginig na napaatras si Vivian, natulala si Alexine, at halos malaglag ang backpack ni Jiro. Ang GM, nakangiti, ipinakilala siya. Mga kaibigan, si Mrs. Celia Macatuno, graduate ng TESDA Culinary Program at dating finalist sa Pinoy Home Chefs. Ngayon ay binuksan niya ang unang branch ng Cafe Katir dito sa Verdant Tower. Hagalpak ang palakpakan ng mga nagkakape. Sa likod ni Celia, lumitaw si Kathy, nakakolehiyong uniporme ng parehong eskwelahan ni Alexine. Nakakabit pa ang ID, Full Scholar Culinary Entrepreneurship. Ngumiti ang dalagita. Inilagay sa pinggang yakap ang diploma na nakasandwich sa frame. Hawak ni Jiro ang kabilang gilid dahil siya pala ang naging thesis partner ni Kathy nang mag-practice sila sa community kitchen. Mula noong huling araw na nakita nila ang pwesto, tumulong pala si Jiro sa pagpaplanong maging kafe ang dating kariton. Lumapit si Vivian, nanginginig. "Akala ko hindi ka na babalik." Mabilis na tinangguan siya ni Celia. Ang tinig ay banayad pero matatag. "Nawala ako kasi nag-training ako, ate. Hindi laging nasa kalsada ang pangarap. Minsan niluluto sa loob ng mainit na kusina." Lumapit din si Alexine, namumula ang pisngi. "Tita, patawarin niyo kami. Hindi ko alam na kayo pala ang sponsor ng scholarship program ng school namin." Hinawakan ni Celia ang kamay ng dalaga. "Inay ko pa rin ang tawag sa akin kahit na anong titulo, iha. Basta ngayong alam niyo na, balang araw, kayo naman ang mag-aabot ng dahon ng saging sa iba." Nagpalakpakan uli ang crowd, kumislap ang phone camera ni Jiro, kinukuhanan sila.
Lingid sa kaalaman ni Vivian at ng lahat, nang isang buwan pa lang nagkakanin si Celia sa kalye, kinagat na siya ng isang angel investor na napadaan at naantig sa lasa ng ube puto niya. Kinumbinsi siyang mag-apply ng loan sa Small Biz Fund at mag-aral sa gabi. Pinili niyang manatili sa kalsada habang nag-iipon ng pambayad, handang tanggapin ang lait at pito, basta't patuloy na uusok sa dahon ng saging ang pangarap. Ngayon, sa loob ng cafe na amoy kape at latik, bumuhos ang order ng white-collar staff sa unang araw. Tig-aapat na cassava cake si Vivian, tiglilimang pandan kutsinta ang mga sekretarya. At si Alexine, sa unang beses, bumili ng puto bumbong at tinikman habang nakapikit. Tila pinagsisisihan ang mga araw na inirapan niya iyon. Habang hinahalo ni Celia ang mainit na tsokolate sa likod ng counter, sumilip siya sa salamin. Nandoon pa rin ang sira-sirang pader sa labas, ngunit sa ibabaw nito may bagong poster. Hindi na kandidato, kundi billboard ng Cafe Katir. Lasa ng alaala, luto ng pagbangon. Sa sulok ng poster, nakasulat sa maliit na titik, "Portion of the profit goes to public school feeding program." Nang magpauwi na ang hapon, lumapit si Jiro sa dating pwesto sa pader. Pumwesto sa upuang yantok na pinasadya ni Kathy. Hinawakan ng isang berdeng kutsinta at humigop ng libreng salabat ni Aling Celia. Sa isip niya, binulang niya ang mga araw. 7 beses siyang tumawa sa mga biro ni Vivian. 9 na beses na nahimik sa harap ng pambabastos. At ngayong nakikita niyang nakapila sa cashier si Vivian, humihingi pa ng resibo para ipambayad sa boss. Napangiti siya at parang natunaw na rin ang hiya niya.
Sa mismong gilid ng counter, nakakabit ang lumang kahoy na mesa na dinala ni Celia mula sa kalsada. Hindi niya iyon itinapon. Hinayaan niya itong maging display stand ng libreng kakanin tuwing alas 5 para sa mga batang galing sa night class. Pinunasan niya ang ibabaw, hinimas ang gasgas at sa sarili ay bumulong. "Mabuti na lang, hindi ako pinaniwalaan ng sarili kong takot." Sa labas, nagdaraan ang mga sasakyan at sa salamin, nakikita niya ang refleksyon ni Vivian na nagbubukas ng pitakang Louis Vuitton para magbayad habang si Alexane ay nakaabang sa tabi, hawak ang resibong may nakaprint na, "Salamat po, bumalik kayo." Bumuhos ang huling sikat ng araw sa Kalye Zamora at sa unang pagkakataon, hindi nakakaramdam si Aling Celia ng hapdi sa batok tuwing may matulis na tingin. Sa halip, bawat tingin ay tila gutom na pasasalamat. Sa ingay ng bus at tricycle, may kakaibang musika. Tawa ng mga empleyado habang nakakatikim ng tunay na bibingka, kaluskos ng pinggan at mabining pangako sa hangin na kung tataya ka sa sariling kakanin, lulutuin mo rin ang respeto ng ibang tao.
Sa dulo ng gabi, habang nagbibilang ng sukli si Kathy at inaasikaso ni Jiro ang espresso machine, pumihit si Celia sa pintuan, hinarap ang kalsada at ngumiti sa harurot ng jeep sapagkat alam niyang hindi na siya kailanman mawawala, sapagkat sa tuwing mawala ang dilaw na blusa sa gitna ng init ng kalsada, sa tuwing isipin ng tao na tapos na ang tindahan, biglang lilitaw ang bagong anyo ng pangarap, nakatayo, naghahain, at handang magpakain ng tiwala sa lahat ng minsang nagutom sa pag-asa.
At dito nagtatapos ang ating kwento.
Nagustuhan mo ba ang ating kwento?
May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.